Hello, good morning mga kasari. So ayan, update tayo ngayong araw na to. So mag-unboxing tayo and papakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang lalagyan ng perang ito. So mapapadali yung ating pagkuha and mapaghihiwalay natin yung mga bills kasi lalo na ngayon nakakalito talaga yung pera ngayon. Lalo na yung 5 and piso, talagang nakakalito. And yung, syempre, yung 20 tsaka 50, diba? Medyo malapit ang kanilang kulay. So, ayun, mapapaghiwalay mo talaga yun. And hindi ka malilito and then maseseparate mo talaga yung 500, 200, 100, and 50 bills mo. And may taguan pa ito, may sekreto pa. And dun mo mailalagay yung 1,000, yung malalaking pera. And ayun nga, maganda nga ito and napakamura lang. And lagi siyang sara. May susi din siya. So, ito, malaking tulong talaga to sa amin. Kasi nung una, ang ginagamit lang namin is yung parang Tupperware. Hindi naman ako gumamit nung inirola. Anirola.
Lagi, machine, ano PS.
Pero mo Office.
Machine.
Ang cute lang ng lagayan ng pera na to. So, ayan, yung money dispatcher natin. Ooh! Meron siyang 5 na para sa barya. So, dito ko nilalagay yung 20, 10, 5, and then syempre marami dapat ng tagpipiso, kaya dalawa yung ginamit ko. And ito naman yung sa mga bills natin. Minsan, hindi 500 dito ang nilalagay ko. Yung 500 nilalagay ko na dito sa ilalim. Pero ngayon, since wala namang 200, kaya nilagay ko muna dyan ang 500. So, dito naman, 150, 20 pesos. So, nagiging mas madali ang pagkukuha ko ng pera and pagbibilang ng pera. So, hindi na rin nalilito kung asan yung 50, asan yung 100. So, ayan, napuputol ang ating pagba-vlog kasi may bumibili. So, ayan. Ayan lang naman. Hindi na ako masyadong nalilito and mas napapadali yung ating pagbibilang and pagmo-monitor. And, ayan lang mga kasari. So, kung gusto nyong bumili din nito, mura lang naman ito. Hindi naman siya inabot ng 1K. So, ayan, hanapin nyo na lang po siya sa Orange App. And pwede rin itong lagyan ng, pwede rin itong ikabit sa post. Pero wala naman akong post, kaya ayun, hindi ko naman nilalagyan. Pero kung meron kayo, pwede naman. And then, nilagyan ko na rin siya ng pabigat. Dito ko na rin nilagay yung mga iba naming papers para mabigat siya dito. Pero kahit wala naman yan is, hindi naman yan uuga yung ano ninyo, money saver nyo. So, ayan, ang bilis lang din. Ayan. May susi na din siya. So, kapag pinihit mo to ng ganyan, bubukas siya kusa. Automatic siyang mabubukas kapag pinihit mo lang yung kanyang susi. And then, kapag isasara mo naman siya, itutulak mo lang siya ganyan. Lock na siya. So, ayan, napakabilis lang. Yan. Ang cute pa. <laughs>